So ayun nga no, naghahanap ako kung saan ako magpapagas. Dahil kakalipat lang namin ng tirahan, hindi ko pa kabisado yung mga gasoline station dito sa lugar namin. So una ako pumunta sa Shell kaso hindi sila natanggap ng debit card. So ito, mayroong katabing Petron. Dito tayo lilipat. So ito nga, pagdating ko dito, medyo nagtanong ako, nagtanong na ako agad
Nag-accept kayo ng debit card?
Debit card ko, magkano?
kung natanggap sila ng debit card.
Full tank.
Tapos medyo nakakwentuhan ko to si Kuya.
Ito yung
Naka-three sixty.
Gusto niya rin daw pala mag-vlog, so naging motivational speaker ako bigla. <laughs> Tapos ayun, panoorin niyo yung mga mangyayari, tuwang-tuwa sila, nagbigay lang ako ng sticker.
Blaze po. Kulay blue. Ano ba pwede ito? Ito yung sa blue. Apo, ito.
Sana all, no?
Ano yung card na
<laughs>
full tank.
Full tank. Instant three sixty.
Wala ako ng gas eh.
Ganda tong three sixty na to eh.
Ano na?
Maganda yung three sixty.
Oo.
Kano ba?
Nagpa-vlog kasi ako eh.
Ah,
Gusto yung gas sticker.
sa akin.
Lalo mo.
Ah, sige.
Ah.
Parang nakita ko na to eh. Sa F B page. Tama ba kaya?
Oo.
Oo, nakikita ko na rin itong Insta.
Mahal na, no? fifty-seven.
Oo. Hindi, bababa yun bukas.
Ah, mababa bukas.
Oo.
Sabi mo, bukas na ito bayaran. <laughs> Ay, joke lang.
Mga dos. Dos mahaba.
Pwede na doon.
Bala ko nga din sana mag-vlog eh. Kaso live pa.
Oo. Kaya naman ng oras mo.
Ang dami na kasing ano ngayon eh. Content creator ngayon.
Wala, wala naman yan sa ano eh. Kung ang pe- pera ang habol mo, mawawalan ka talaga ng gana. Pero kung gusto mo lang ng ano, mag-share ng passion mo, diba?
Oo, sabagay.
Kahit gaano pa kadami yan, may magpa-follow at magpa-follow sa'yo dyan.
Oo.
Ano lang talaga, tiyaga lang talaga.
Tiyaga-tiyaga lang.
Okay na siguro yan.
Okay na po. Hoy. Nag-video
Ay, sir.
Ay.
Uy, vlog pala si sir.
Nagpa-vlog. <laughs> Sabi ko nga yung sticker oh.
Sir, sir. Nakala, vlog yan, sir.
Oo, sige.
Ay, shout out po pala sa mga taga Bicol dyan.
Oh. Saan ka sa Bicol?
<laughs> Sa ano po, Camalig Albay.
Ah, Albay. Ay, no.
Hey guys.
Wait lang.
Follow ka namin, sir.
Sige, salamat ah.
Sige po.
Sa YouTube tsaka sa TikTok yan.
Papanoorin kayo, boy.
Sige, ilalabas namin yan.
Napanood ko na nga ito minsan eh.
Naririnig tayo dyan, sir.
Oo, narinig ka niyan.
Ay.
Eh, gusto ko bang bati eh? Bati mo na.
Ngayon sir, eh. Pati mo na girlfriend mo, boy.
Oh, yun sa'yo.
Yun, oh. Shoutout sa mga gasoline station dyan. Wala kayong blaze, kami meron.
Yay!
<laughs> Wala sa probinsya blaze.
So,
Kung mayroon ka probinsya nyo.
yay!
Eh, ilalagay ko sa motor ko.
Sabi ko nga eh. <laughs> Sana gusto, gusto ko mag, ano din. Kaso lang, wala pa akong camera.
Oh, wala kayong motor. Oh, bigyan niyo kay sir. O kaya sa akin. Shoutout sa mga taga Pangasinan.
Sir, pahingi ako isa, sir.
Ayun lang.
Hmm. Thank you po.
Thank you din.
Sir, salamat, sticker. Baka di ako makilala, tanggalin ko lang.
Bigat.
Para wala big shoutout ko.
Kaya, ingat. Salamat.
So ayun, pinagbigyan natin sila mag-shoutout. Nakakatuwa lang kasi kahit sa simpleng bagay napapasaya natin yung mga tao. Salud sa mga gasoline boy station dyan sa buong Pilipinas. Napakalaki ng tulong nyo sa bansa. Ingat kayo lagi. Sa mga kapwa ko riders, maging mabait tayo sa kanila. Ride safe.